Bilis na lang to. Dadako naman po tayo sa antibiotic. Okay po? Pag sinabi antibiotic, ano po antibiotic? Ano po yan? Hula ba o ano ba? Sabi niyo ano? Oh. Antibiotic po is panggamot. Para lang po maliwanag, ano po. Pag sinabi natin panggamot, para po sa may sakit. Okay po? Romoxtil po, pamilyar kayo? Wala yatang nakakakilala si Sir. Buti na lang si Sir, no? Napakasipag ng ano, gumamit. Romoxtil po, yan po, produkto din namin po yan. Yun po ay tablet. Pero ito po, makabagong Romoxtil. Ito po yung Romoxtil Advance. Ito po ay ano pa, kumbaga, ayan, may available tayo dyan, no? Powder form po yan. Bakit po siya advance? Kasi po, ito po ang basag. Ito po ang kauna-unahan o isa sa mga produkto po ng antibiotic na meron pong vitamin C. Okay po. Ano po ang ginagawa ng vitamin C? Pinapaasim yung ano, ganun po ba yun? O, bakit tayo po, nung nag-pandemic, natuto po ba kayo uminom ng vitamin C? O, kasi gusto niyo makalabas eh. O, ayaw niyo tamaan ng COVID na po. O, ayun. Sabi ni Sir, pampalakas ng resistensya. Yun po yung naidudulot ng vitamin C. So nakita natin, syempre pag tinitreatment mo ng antibiotic yan, natutuyot yung manok, di ba po? O, kasi tinutuyo mo yung mga sakit niya eh. Ngayon, mahina yan. Tama po ba? Kaya nga nagkasakit eh, mahina. So ano yung way para lumakas agad? So sa tulong po ng vitamin C, advance po yung treatment natin. Okay. Siya po ay combination ng amoxicillin, tylosin, bromhexine, and vitamin C. The first po and the only mixture po ng antibiotic na mayroong vitamin C. Tayo po nagpasimula ng may mga vitamins po sa antibiotic. Kamukha po ng Vetracin. Sino po sa inyo nakagamit ng Vetracin? Oh, marami, ano po. Yan po ang produkto talaga ng Unibet. So yan, nakita natin. Ano po bang ginagawa ng vitamin C? Pinapaganda niya yung immune system. So habang ginagamot mo yung sakit, tutulungan natin siyang lumakas yung immune system. Ayan, para saan po? Sipon, pisik, halak. Mycoplasma. O, ibig sabihin po, respiratory diseases. Okay? Ayan.
Kumpara po natin sa available sa market. Sino po dito yung mga nasa tindahan? Ano po yung malakas sa inyo? Kulay green. Oh, ano kulay green? Ano sir? Anong ano yan? Anong produkto yan? Hindi ko po sasabihin, baka mabidyuhan ako ni sir. Hindi po sa akin ang galing yan ha. Sa inyo po yan. Ito lang po, <laughs> pinapakita lang namin kung ano yung advantage namin dun sa ginagamit ninyo. Okay po, magkano na po ngayon yun? Ah, kayo po nagsabi niya, ito mga ano lang to. Ha? Wala akong alam dyan ha? Mga taga-13 po ang may gawa niyan, hindi po ako. Ayan. Kung ikukumpara po natin, amoxicillin, yan, medyo lamang sila. Pero pagdating po sa tylosin, lamang po kami ng 75 mg. Pagdating po sa bromexin, lamang po kami ng 2.5 gram. Okay, mas matapang. And then, meron po tayong 7.5 grams ng vitamin C. Baka magulat po kayo, isang bigay nyo lang dito, talab agad. Kasi po, mas mataas po yung dosage niya. Anything po ng respiratory problem, tylosin po yung pinakamabisa po dyan. Bulutong, sir. Actually, sir, ha, mamaya-maya ako ng ano, pero gusto ko, sige. Ang bulutong po, may gamot po ba sa bulutong? Meron. Sino po nagsabi ng wala? Taas ang kamay. Ha? Meron pa tayo, sir, mamaya. Sino mo yung nagsabi ng meron na gamot? Taas ang kamay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Sino po may sabi ng wala? Wala. Isa lang si sir, dalawa. Okay. Si sir, prevention daw. Okay. Ano po, sasabihin ko na po ba ang tama o mali? Pili po kayo. Okay. Tama. Sige, papaliwanag po natin para bonus na natin to sa seminar. Ang bulutong po ay, ano po ang bulutong? Palpax. Tama po, palpax po yan. Ang tinatanong ko po, ano po ba ang bulutong? Yan po ba ay bacteria o virus? Oo. Ano po? Virus. Sino po sa inyo nakagamot na ng virus? Sino pong doktor? O, sino po magmamanok? Maraming magmamanok kasi para na tayong doktor eh. Oh. Ibig sabihin, sino po sa inyo? Eh, sino po nakagamot ng virus? Wala. Same po ng COVID. Ang COVID po ba may gamot? Ano po ang COVID? Virus. Same with bulutong. O, ano ang bulutong? Virus. Walang gamot. Okay, ano po ang pwede natin gawin? Ayun, may mga ano dito marurunong. So, yun po yung way natin para po Para po ma-prevent and kahit tamaan sila, hindi sila totally mauubos. Okay. So ang tamang way po sa virus para ma-treatment, bibigyan nyo po siya ng passive immunity. Ibig sabihin, ia-apply nyo po sa kanya yung sakit. Ngayon po, pag binigay nyo yung sakit sa mga manok natin, ano po ang gagawin ng katawan ng manok? Maglalabas po yan ng antibodies. Yun po yung lalaban sa virus. Okay po, tama po ba? Mukhang tama na naman ako ah. Marami na akong tama dito. Ha? Ano ang ano natin? Okay, ganun din po kay COVID, di ba po? Kaya tayo binakunahan. Okay? Kaya po tayo binigyan ng sakit. Para yung katawan natin, kahit nandyan yung sakit, hindi na po natin dadamdamin. Okay, so ang tamang sagot, walang gamot kay bulutong. Tama po ba? Naliwanagan po tayo. Okay. So ano naman po ang gagawin natin pag nagkabulutong? O, ano pong gagawin nyo? Hahayaan nyo na lang na mapuno ng bulutong ang kanyang mukha hanggang sa hindi na makatuka. O, patay na. Ayun, iba naman yun sir, yung bituka, ano po yun? Yung parang wet pox kung tawagin, sa loob po yun. Mas malala po yun. Okay. So ngayon po, ito naman ang ituturo ko sa inyo. Pwede po kayong magbigay ng antibiotic sa inyo mga manok na may bulutong. Pwede po ha, pwede po yan. Turo ko po sa inyo yan, ha. Lagi nyo tatandaan, pwede po. O, bakit naman? Nakakalito ka naman. Sabi mo kanina walang gamot. Tapos ngayon, pabibigyan mo ng antibiotic. Parang malayo. Ano po? Malayo talaga. Okay? Okay. Kasi po, ang gagawin po ng antibiotic, para po dun sa secondary bacterial infection. Yun po yung nagkokos. Halimbawa, si manok mo may bulutong, ano po ang nangyayari? Nagkakasugat-sugat. Tama po ba? Ngayon, pag hindi mo pinigilan yung sugat, ano nangyayari? Lumalala hanggang sa mapuno yung tuka, hindi na makaka-take ng feeds. Okay, so yun po yung way nyo para bigyan ng antibiotic. Para yung secondary bacterial infection po, hindi na lumala. Kasi po, yung virus po na fowl pox, pinapahina po yung immune system ng mga manok. Pag mahina po ang immune system, tatamaan na po siya ng iba't ibang klase ng mga sakit. Ayan, napakahaba naman nung ano. Hindi nawawala yung bulutong na yun eh. O yan o, pwede nyo pong ibigay. Bakit po? May amoxicillin. Oh. Ang amoxicillin po, kung amoxiclav, binibigay nyo sa mga nanalong manok. Tama o mali? Manok din po tayo. Oo. Diba? Ano po yung amoxiclav? Pang tao po yun, di ba po? Oo. Sa tuwan-tuwa kayo, tuyo agad. O, ikukumpara nyo yung katawan ng manok sa katawan ng tao.
Oh, ayan tayo. Gusto natin na shortcut eh. Oh, ha? Sige po, tuloy natin at tayo igagabihin na. Oh. Oh, sino naman po sa inyo nakagamit?